Galing tayo sa pagbenta ng recycles, plastic, lata, aluminum, yeah, aluminum, lata. <laughs> Plastic and aluminum and battery, one battery. Ewan ko kung magkano yung battery. <laughs> Magkano kaya yung battery? Wow. Ni, ni, ni. <laughs> Ni, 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 ni. Meron rin konting nagbintahan. one hundred seven two. Wow, marami, marami. Meron pang marami yan. Mag two hundred sana yan ah. Ay, naging two hundred sana yan kung nakuha ko lahat. Hindi ko pa nakuha lahat. Dami pa dyan sa bahay. Mga thirty pa yan siguro. Buti at saka, yeah, buong thirty pa. Okay, shout out, shout out sa inyong lahat, mga kasaranay, mga followers, viewers, kakabsat, subscribers, at lahat. I love you all. Spread love lang tayo, mga kasaranay. <laughs> Wala naman lang mag, uh, tana, mag, uh, silip-silip dito sa ating live ngayon umaga ng Martes. Ano? Martes? Huwebes pala. <laughs> Nalit na ako ah. Wow. Late na ka na, late ka na ba? Koloma. Koloma, Koloma. Late ka na ba, Koloma? Late ka na ba, Koloma? Ha, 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 ha. May, may isa. Kalupat. Wala naman manood. <laughs> Wala kahit isa. <laughs> Wow, wow, wow. Manang Biday, ilukat mo man. Ay, may isang libo. May isang libo <laughs> sa daan.
Magbinta na ako ng recycles. Mga recycles. Mga kasaranay. Wow. Mga recycles, recycles. Ah, recy, recycles. Ni, seven thousand. <laughs> Hello, seven thousand! How are you doing? Good morning, good morning, good morning. Ganito. Good morning dito sa Salinas, California. Recycle, A M D Recycling Company. Ilocano yun ang may-ari. Ayan, tapos na. Punta naman na kami sa Steve's Philippine Store ngayon, mamaya. Ma- maaga na lang pumunta para ano. Okay. Malapit na tayo, mga kasaranay. Hmm, mayroon pang uh, limang libo. In the house. Good morning, good morning. Sino ba nandyan? Mag-comments, comments, comments naman na kayo para alam kayo at mag-thumbs up. Wala naman lang mag-thumbs up. <laughs> Ay, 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 ay. Nagtampo ako sa kahapon yung ano ko. Sa bahay, sa bahay namin sa Pilipinas. Pagkapirahan pa ako dyan. <laughs> Loko-loko naman yan. Pamangkin yan. Okay, I almost home. Almost home. Meron pala nagparking dyan. Diyan na lang sa parking. Punta na lang ka na, no? Kay stable. Tapos na ang kan. Ano bang ibang mga trabaho? Punta na lang kami maaga, no? Okay. At magsalok pa ng tubig. Hmm, bahay na ako.
Lagyan lang naming ano, solar power. <laughs> Solar light. <laughs> Ang liliit. Uh-huh. Ay, ang liliit. Ang liliit ng mga solar power nila. Solar light. <laughs> Solar power. Solar light. Mm, ito, pinagbintahan ko. Mm. Ayan, oh. one seventy-two. one seventy-two. Oh, linag, linag, linag ko ng seventy-three pala. Battery, two fifty. <laughs> Ay, two fifty na lang pala <laughs> ang baterya. <laughs> Okay. Shout out, shout out. Bye-bye na lang. Bye. I love you all. Spread love. Mm. Yan ang pinagbintangan ko. Oh. Ayan. E M D Recycle Company at King Street. Nakasirado pa pero ay in. <laughs> Bahala na. Okay, bye.